Yes, good morning mga friendship! And for today's video, tayo ay magluluto ng ginisang munggo. At dito nga sa aking pan na mainit, nag-aalimpuyo na, <laughs> ay nilagyan ko na po siya ng bawang, tapos nilagyan ko siya ng luya, sibuyas, mix together na yan kasi nag-aalimpuyo na siya. Ayan, mix, mix, mix. Tapos, pagka-mix natin yan, lalagyan ko na siya ng, uh, sanay kasi ako na naglalagay ng paminta habang nagigisa ng sibuyas bawang. Kasi iba yung amoy niya, try niyo. Ang bango-bango niya lalo. Tapos lalagay ko na dyan yung ating mga kamatis, yan. Tapos ating igigisa siya. Mix-mix lang natin yan, mabuti hanggang sa maluto at malanta lahat ng ating mga pinaglalagay dyan sa ating kawali, ganon. <laughs> Yan. Tapos pinipirat-pirat ko nga pala dyan ang ating kamatis para naman mas lumabas yung kanyang lasa. Masarap pag ganon, mga, mga friendship. Try nyo din. Pagkatapos dyan, ilalagay ko na ang ating munggo. Tapos, dyan nga pala, nagsasabay na rin ako maglagay ng Knorr pork cube para, alam mo yun, lumasang malasang malasa talaga sa ating munggo. At yeah, dyan na nga, ilalagay ko na ang aking mga gulay. May mga gulay kasi dito mga natira. Meron diyang sayote na tumutubo na, kaya naisip ko ilagay na rin isang piraso lang naman. Tapos ilagay ko rin dyan yung konting <clears throat> ampalaya, isang buo lang yun. Tapos mix, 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 lagay, tapos nilagyan ko na siya ng <clears throat> water. Excuse. <clears throat> Ayan na, mix all together. Ang ganda-ganda ng kulay, mga friendship. Ayan, antayin natin siyang medyo lumambot ng konti. Malambot na dyan yung ating munggo dahil yan ay aking overnight na pinababad sa tubig. Ayan, hindi ko na tinagalan ng babad kasi tutubo na siya. Ayaw natin ng ganun mga friendship, yung may tubo ng munggo. At yan, nilagyan ko na siya ng isang timbang tubig. Charot! Nilagyan ko na siya ng isang ganyang tubig. one liter yata yun. Tapos, tatakpan natin siya at wait natin kumulo. Ay, nalimutan ko pala ilagay dyan ang ating mga uh, tirang leftover na, na karne ng patay. Kaya naman inihabol ko na dyan para pagkulo niya ay talaga namang lalabas ang kanyang lasa at sasama na sa ating sabaw. Yan, at nilagay ko na rin po dyan yung ating chicharon. Mga tira-tira lang po yan namin. Pag pinagsama-sama mo, ang dami rin niya, no? Yan, iba rin po ang sarap na naibibigay pagka kasama niyo pinakulo ang ating mga lahok sa ating sabaw. Kaya naman, takpan ulit natin siya, antayin natin siya kumulo pa ng mga five minutes.
At sa pagkakataon nga ito ay nilagay ko na ang ating madaming madaming sotanghon niya. Madami po talaga dahil yung bunso ko po ay mahilig sa pansit. Kaya nilagyan ko po siya ng sotanghon. At yan nga, dahil may konti akong pechay, isang ano lang yan, isang puno lang po yan. Ay sinama ko na rin po dahil wala naman tayong malunggay. Ang ganda-ganda ng kulay. Talaga namang manyamang manyaman ang lasa, mga friendship. <laughs> Ayan. At mamaya nga ay ating nanguhusgahan. Siyempre, pag tayo ay nagluto at marami, ang una natin pinatitikim dyan dahil wala pa ang aking asawa, ay patitikimin natin ang aking mother. Magdadala tayo sa Ilaya. Dahil manonood kami ng laro ng aking panganay ng basketball. Thank you for watching mga friendship. I hope you like it. See you all soon on my next vlog. Don't forget to subscribe, follow, like, and share. Don't forget to comment and click the notification bell for more chances of winning. <laughs> Char! And there you have it. Ito na nga mga friendship at atin nang pinagsyara ng aking mother. Dadalhin ko na po ito sa Ilaya dahil manonood kami ng aking bunso sa basketball game ng aking panganay. Thank you for watching. Mwah!